Po namin lahat na yan.
Makakala mo lahat eh. 3,000 lang ibibigay ko, di ba? Okay, panghanda mo lang ano, kaya ano.
Salamat ha, Kagri ha.
Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kakri, sahod natin ngayon, mga kakri. Maghahanda sana ako ng bongga, mga kakri. Pero nagbago na isip ko, mga kakri. Yung panghahanda ko, ibibigay ko na lang sa isang tao, mga kakri. Ito yung, dalawang tao pala. Bali, dalawang tao. Yung matanda doon, tsaka siya paghahatiin ko lang, mga kakri. <laughs> Isa lang po yung napili ko. <laughs> Pasensya na po kayo. Mga kakri, nandito kami sa shop, mga kakri, Santo Domingo. May nakita ko dito. Ay, ayun yung bahay niya, mga kakri. Sana maghahanda na lang ako ng simple, tapos bigay ko para may share ko naman sa kanya. Yung ihahanda ko sana sa amin, para may maihanda rin siya, mga kakri. Di ba? Para Kuya Arman. Saan naman si Kuya Arman? Ay, boss Rani, ano mo nga? Ano mo nga, hawakan mo nga.
Nakukuha na ko sila.
Asan na yung ano ko? Wala, papalitan ko yung binigay ko sa'yo. Papalitan ko para mas malaki. Para may panghanda ka mamaya. May panghanda ka mamaya. May panghanda ka mamaya. Hindi lahat to, baka akala mo lahat to.
Akala po namin lahat na yan.
Akala mo lahat eh. 3,000 lang ibibigay ko, di ba? Panghanda mo lang ano, kaya ano.
Salamat ha, Kagri ha.
Sana po eh, kahit pa paano eh, nabigyan ko ng ano yung bagong taon mo, nabigyan ko ng konting kasiyahan. Ano pa? Maraming maraming salamat kuya.
Maraming salamat.
Oh, sige po.
Oo nga kami sir, wala bang pang-test si Brett?
Wala po. <laughs> Sa susunod po.
Ayaw nga no.
Ay, mga kakri, yung pagtulong naman sa kapwa, mga kakri, hindi naman palakihan yan, mga kakri. Yung nakaalala ka, mga kakri, yung nag-share ka, kahit kakapiranggot, mga kakri. Isang katunayan na yon na tumulong ka, mga kakri. Eh ka nga, mga kakri, yung naalala mo siya, okay na, mga kakri. Yung pagtulong sa kapwa, hindi palakihan, mga kakri. Ano na uli pangalan nyo uli?
Hindi na, hindi.
Randy, happy New Year po ah. Asan po yung mga anak nyo?
Ito, vlogger.
Ate, ikaw asawa? Ase, asawa, kayo ba? Ase!
Yan.
Yanda mo kaya, mamaya, handa mo ng mga ano yun mamaya sa inyo, ano ate ah. Taka, hindi kayo mag-asawa! Kiss nga! <laughs> Ano malalaman baka
Why are you running? Why are you running?
hindi kayo mag-asawa? Kiss! <laughs> Ayaw naman. Bakit kinakahiya mo yung kiss yung asawa mo, ate? <laughs> Kapatid ka ba ni Ate Chris?
Apo.
Ah, kapatid ka ba kaya pala kamukha si Ate Chris? Ito, kapatid po kayo. Mas maganda po sa inyo si Ate Chris. <laughs> Sige po kaya, Happy New Year po ulit ah. Mga kakri, tulad ng sabi ko sa inyo, mga kakri. Yung pagtulong sa kapwa, hindi palakihan yan, mga kakri. Yung nakaalala ka, nakapag-share ka ng konti, mga kakri, eh, magandang bagay na yan, mga kakri. Sa lahat ng mga subscriber ko, followers ko, supporter ko, mga kakri. Thank you very much, mga kakri.